Hi guys, magluto tayo ng giniling. Balatan ng carrots, patatas, hiwain ang carrots,
No, really. Try
maliliit lang, and ang ating patatas, maliliit na hiwa lang din. And lagyan din natin ng green bell peppers. Pa square lang din yung hiwa, maliliit lang. Ayan, hiwain din natin itong mga sibuyas. Medyo maraming sibuyas, mas masarap. Gisa natin ang sibuyas. Lagay na natin yung ground beef. Hindi na namin nilagyan ng bawang. Lagay na natin yung carrots at patatas. Ayan, haluin natin para maluto, para lumambot yung carrots at patatas. Lagay na rin natin yung bell pepper. Ayan, luto na to guys. Mabilis lang lutuin. At ayan, may pambaon na ako sa trabaho. Giniling, beef giniling. Masarap to, mabilis lutuin. Kain tayo guys. Ayan. Magluto rin ako ng baked sweet potato. Balatan natin tong kamote. Hiwain lang natin ng maliliit. Pa-square lang din siya. Ayan, hiwain lang natin tong mga kamote guys. Masarap tong kamote na to. Matamis siya.
That's a potato.
Sweet potato.
Masarap pag na-bake siya.
No, it's carrots.
Baked sweet potato. Parang pang dessert na rin. Nilagyan ko lang to ng onion powder at garlic powder, tsaka yung mantika. Ayan guys, luto na yung ating baked sweet potato. Kain tayo. Ayan, masarap siya. I-try nyo ganito. Kain tayo.